Ikaw ba ay mahilig maglaro o lalong-lalo na ang magsugal? So meron tayo ditong sampung mga maswerteng pamahiin para ikaw raw ay manalo. Hindi naman siguro masama na hilingin mo ang swerte sa ating tabi paminsan-minsan. Marami na nga sa atin ang hindi namamalayan na naniniwala na pala sila sa mga pamahiin na makatutulong sa kanila na gumawa ng komportable at ang paniniwala na ang mga ito ay maaring magdala sa kanila ng good luck o di naman kaya ay kahit papano ay makaiwas sa bad luck na paparating. Kung ikaw ay isang sugarol o mahilig maglaro ng game of chance, alam mo na ang chance at good luck ay madalas na maging isa at magkatulad. Kaya naman narito ang ilan sa mga swerteng pamahiin para manalo ka sa sunod na upo mo sa isa mong paboritong game of chance. Number one. Kung may bagay na gusto mong matupad, i-cross ang iyong mga daliri at ito ay mangyayari. Ang pag-cross ng iyong mga daliri sa kung anuman ang matagal nang nakita bilang isang tanda ng pagkakaisa at nagbibigay sa iyo ng kakayahan ng paghahangad o pag-asa para sa isang bagay na mangyayari. Karaniwang isang bagay sa linya ng positive na kapalaran. Ginagamit ng mga tao ang ganitong tricks matagal na at ang tanging dahilan nila kung bakit sila ay nagpapatuloy na gawin ito ay dahil sa karamihan ng mga kaso ito ay talagang gumagana. Number two, kumain ng black-eyed peas sa bagong taon para magdala ng swerte. Ang ideya ng pagkain ng mga black-eyed peas para magdala ng luck ay maaring matagpuan pa mula sa mga sinaunang Ehipto na kung saan ay tinuturing ito bilang matipid na pagkain. Sa pamamagitan ng pagkain ng ganitong pagkain, ang mga sinaunang Egyptian ay naniniwala na nagpapakumbaba sila sa harap ng Diyos. Sa makatuwid ay nakakakuha sila ng pabor para sa paparating na taon. Pero ang mga ganitong tradisyon ay meron ding pagkakaiba-iba depende sa kanilang lokasyon. May mga pagkakataon sa ilang countries sa Latin America, ang mga tao naman ay kumakain ng twelve grapes sa hating gabi sa halip na black-eyed peas. Number three. Maglagay ng sea salt sa iyong wallet at dalhin ito lagi para sa good luck. Ang pinakatanyag na charm o gayuma ay ang pagdadala ng asin para sa good luck. Ang asin ay ginagamit na sa loob ng libo-libong taon na bilang hadlang sa kasamaan at mga pwersa na nais magdala ng bad luck. Maraming relihiyon ang nagpapahiwatig na ang asin ay isa sa pinakadalisay na mga sangkap sa buong mundo at isa sa maaaring magamit para protektahan ang ilang mga tao sa masasamang impluwensya sa pamamagitan ng pagbibigay ng dalisay na hadlang para ang mga masasamang espiritu ay hindi makakatawid.
Ngayon, kung handa ka namang matuto ng mga ilang good luck charms, lalo-lalo na sa mga ginagamit sa laro ng casino, ang mga susunod naman ay para sa iyo. Kung susundin ang mga ito ay makagagawa ka ng kapalaran mo ng hindi oras. Swerte daw ang isang tao kung ngayon o baguhan pa lang siya sa isang laro. Maaring narinig mo na ang kasabihan na ang mga baguhan sa kahit anong particular na laro o sports ay makatatanggap ng swerte. Ito ay dahil nagsisimula pa lamang silang maglaro. Maaari mong samantalahin ito sa pamamagitan ng paglalaro mo ng mga laro na hindi ka pamilyar. Dahil ay isang baguhan at sa makatuwid, ikaw ang tagatanggap ng good luck. Huwag tatanggap o iwasan ang fifty dollar bills dahil ito daw ay malas. Kung nahanap mo ang iyong sarili na nagka-cash out pagkatapos ng kaunting swerte, mas mainam na tanggihan mo ang fifty dollar bills. Ito ay isang American superstition na sumasaklaw sa kultura ng kasino. Katulad ng maraming American casinos na hindi kailanman nagdala ng ganitong pera. Ang takot nila sa perang ito tulad ng sinasabi sa alamat, noong ang mga mobster o ang mga nakatatakot na tao ay nasa kanilang taas pa, kapag pumapatay sila ng isang tao ay nag-iiwan daw sila ng fifty dollar bill sa bulsa ng biktima. Lalong-lalo na sa mga kasaysayan ng mga lugar na gaya ng Las Vegas ay largely associated sa mga nakatatakot na tao. Mas mainam nang steer clear sa ganitong mga bad luck charms ng sama-sama. Tumingin sa malayo when playing slots para hindi malasin. Kapag naglalaro ng slots, mapapansin mo ang mga tao ay nakatingin sa malayo habang ang mga numero ay umiikot pa. Bagaman ang pinagmulan sa isang ito ay hindi malinaw, ito ay maaaring magmula sa takot na nagbibigay ng malas kung tititig ka sa rails ng matagal. Ang isa pang potensyal na dahilan ay nagmula sa takot na ang mga makina ay tumitingin sa mga tao habang sila ay umiikot. All in all, ang pinakamatalinong bagay ay umiwas ng tingin sa panahon ng pag-ikot. Suotin palagi ang iyong swerteng damit kung ikaw ay maglalaro para manalo. Ang pinaka-popular na paraan para mapalaki ng kaunti ang pagkapanalo ay ang pagsusuot ng swerteng kasuotan. Ang karaniwang kasanayan sa pagsusugal ay ang madalas na pinipili ng mga tao na magsuot ng parehong damit sa loob ng maraming araw na hindi nila ito nilalabhan. Dahil naniniwala sila na kapag nilabhan nila ito ay mawawala ang anumang swerteng hawak mo at ang iyong magandang kapalaran. Ito ay tinuturing na foolproof tactic at bilang nagwagi sa twenty fifteen serye ng poker ay nagpatunay, sinuot niya ang parehong damit sa loob ng pitong araw at siya nga ay nanalo.
Malas daw ang number thirteen kaya dapat ito ay iwasan. Kung narinig mo na ang salitang Friday the thirteenth, alam mo na marahil ang tungkol sa malas na numero na trese. Ang numero na ito ay actual na itinuturing na hindi mapalad sa karamihan ng mga kultura. Nagmula ito noong sinaunang panahon. Ang isang teorya ay sinaunang sistema ng numeral na ginamit upang mabilang ang oras ay batay sa perpektong numero twelve. twelve months sa isang taon, twenty-four hours sa isang araw, and sixty seconds sa isang minuto. At kahit anong sumunod na bilang ay unusual and awkward. Ang isa pang teorya ang nagsabi na sa ibang ancient historical events gaya ng Last Supper at ang pagdiriwang ng hapunan sa Valhalla, may labindalawang panauhin kumakain ng mapayapa at ang panlabing tatlong panauhin ay dumating at naghatid ng bad luck sa bawat isa. Marami ding hotels sa Las Vegas na walang thirteenth floor para maiwasan daw ang potensyal na kasawian. Hipan ng dice bago magsimulang maglaro para swertihin. Kung nakapunta ka na dati sa loob ng isang kasino, napansin mo kaagad na ang mga tao ay umiihip ng dice sa talahanayan ng craps. Ang pinagmulan ng pamahiin na ito ay hindi masyadong malinaw, ngunit may isang saloobin noon na ang mga laro ng dice ay nilalaro sa malikabok ng mga kalye. Kaya ang mga manlalaro ay madalas na makamit ang isang mas mahusay na kamay kung sila ay ang unang iihip sa kanilang dice upang linisin ang alikabok at dumi sa kanila. Tang panghuling pamahiin, ang kulay red ang magdadala sa iyo ng good luck kaya dapat lagi mo itong dalhin sa tuwing ikaw ay maglalaro. Ang red ay tinuturing na pinakamaswerteng kulay sa pagsusugal. Sa ilang mga kultura tulad ng China halimbawa, ang pula ay nauugnay sa swerte at kapalaran. Ang isang paraan upang makamit ang good luck na ito ay sa pamamagitan ng pagdadala ng iyong sariling pula sa laro. Madalas sa pamamagitan ng pagsusuot ng isang piraso ng damit or magugulat ka na lamang sa dami ng mga pulang undies na isinusuot sa mga kasino ng regular.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na.
So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. Life is worth living. Life is worth living.